Hi, pangalan ay Raul. Narito ang aking tatlong simple nangungunyadi bago mag-invest sa cryptocurrency. Isang, magsaliksik, huwag lamang sumunod sa iba't ibang hype, labis na promotion, o isang napaka-popular na trend na maaaring panandalian lamang, at manatiling kritikal at huwag magpadala sa pressure ng kasikatan. Unawain ang proyekto at tingnan ang koponan sa likod nito. Huwag mag-invest ng higit sa kaya mong mawala sa mga susunod na taon nang hindi nagkakaroon ng problema sa pananalapi. Ang cryptocurrency ay mapanganib. Huwag maglagay ng pera na hindi mo kayang mawala. Tatlong mag-isip ng pangmatagalan. Ang mabilis na kita ay nakakaakit, ngunit mas madalas na nagbubunga ang pagtitiyaga sa cryptocurrency. Inaasahan ko na ang mga tatlong simpleng payo na ito ay makakatulong sa iyo na magtagumpay sa mundo ng cryptocurrency. Salamat sa panunood at huwag kalimutang ang isang maliit na like ay laging ikasisiya at sumusuporta sa channel.